Okay? So, na, mayroon nang nakapaglabas sa tanong doon kay Brother Junre. So, ating, ating punta nito si Ma'am Franz kung ano kanyang ite testimony Ma'am Franz? Hello, Ma'am Franz? Hello, Ma'am Franz? Hello. Hello. Magandang gabi. Aloha, te, ano natin, ano brothers and sisters um actually magta testimony ko kasi actually brother Jan daw mahihiyain talaga ako pero syempre hindi ko naman pwedeng isarilinin lang yung ano no yung blessings ng Lord gusto ko rin i share sapagkat uh, Ah, uh, ala yesterday ba 'yon, Brother John daw, na may isang caller na tumawag tapos parang sa sayo. Dahil doon kasi napas testimony ko eh, dahil parang uh, ay ano Dati rin kasi akong ano, ganoon, uh, medyo uh, alam mo yung brother na hindi niya alam, pag hindi ka pa na na walang alam, baka na mo marami ka nang alam. Pero pero yung pala walang wala ka talagang alam. Sasabihin mo lang na sa uh, sagrado Katoliko ka pero hindi pala malabas pala na heretika. Yan. Alam mo brother John na natutuwa ako na mag-share kasi itong punto-punto pu pu punto na 'to, isa sa nagbigay sa akin ng malaking changes sa buhay ko. Thank you sa inyo lahat. Especially kay Padre Darwin. You're welcome, Tay. <laughs> <laughs> Actually, Brother John, no? medyo na-intimidate sa'yo si Brother, sino po yung Brother Elvie? Actually, Brother John, I admit talaga, medyo, medyo dati nasusungitan din talaga ako sa'yo. But ha, hindi, uh, wala akong mas ibang sasabihin. No? But bago ako nag-comment, bago ako mag-comment kasi, kinilala muna kita eh. Kinilala mo kita. Una ang nakilala ko si Father Dawin na parang ano lang yun, sa una ko nakilala si Father sa debate ni Ramil Palba. Ah, Ramil Palba. Wala akong alam sa pagiging Catholic ko, brother. Sobrang very ignorant. <laughs> Wala talaga. Parang nga ako kanina yung testimony, I'm nominal Catholic and at the same time, heretics. Kasi, um, parang mas pinapaboring ko pa yung ibang, ano yung ibang, yung mga Protestant. Parang mas, ano pa ako sa kanila, pabor ako sa kanila. Nang makinalo ko si Father Darwin na ano ako na enlighten ako. Parang napahiya ako talaga na sampala ako sa mukha. <laughs> Tapos, yung punto for punto, although hinad ko siya, sinubscribe ko sa Facebook, sinubscribe ko sa, sa YouTube, at hindi ko naman pinapanood. Hindi ko talaga siya pinapanood. Sinubscribe ko lang kasi gusto ko lang doon yung debate ni Father Darwin. Nakalala ko naman, continuous yung debate niya doon, dyan sa Facebook. But one time, Uh, God allowed me some uh, problem na parang hindi ko, hindi ko na, parang hindi ko kaya. Ang daming mga problema, the weather. Tapos, kasama na doon yung faith ko, then, nandun din ako sa panahon na dami kong problem, nandun ako sa state of mortality. Tapos, one time, uliyak ako, Lord. Sabi ko, Lord, guide mo ko, Lord sino gusto kong, sinong yung pwede kong makausap? Sino pwede kong kausapin bukod sa inyo? Kasi your spirit, di ka naman magsasalita. Sabi ko, umiiyak ko. Umiiyak talaga ako sa kanya. Hindi ka naman magsasalita eh. But send me people na pwede mong salita sa akin in your behalf. And then yung um, nakita oh, kita brother dyan do na parang uh, na nakikipagtala kayo. So, nakinig ako one time. Kasi doon na pala yung punto po so yung mga tanongan portion. And I'm glad kasi nandun lahat ng tanong ko sinagot niya. Nandito lahat sa punto po punto po so sinagot About sa mortal sin, sa brother angel, daw na tulang kay brother angel, brother, brother John Lee. Daming mga sagot na nagtalaga namang nagbigay sa akin ng kanina mo. Sorry ko, God. Lord, this is your answer. <laughs> thank you, thank you talaga kasi kasi uh, hindi ka pala nagpabaya. Hindi mo ako pinabayaan. Since then on, kinilala ko kayo lahat, lalo na si Brother Jarrell you na know, laging pagalit. Kakala ko galit talaga, pero nung kilala ko siya, dati ka palang S ano, uh, SBA. So since then on, hindi na ako Both naging kiriti kasi <laughs> I started to love. Uh, to love the, every, ano, yung testimony my brother, ang ganda, yes. natuwa ako doon, at na-inspired talaga ako. Kaya, ang masasabi ko doon sa mga, nag, alam mo, nag-brother na intimidated intimidate sa'yo, please, kilalanin niyo muna po yung ating mga, uh, ano, mga Catholic faith defender. Lago po tayo mag no, kasi may mga di natin alam yung pala mga taong uh, inakalaban natin, eh. Mas, mas maigting ang pag pag uh, pala palatay at pagtatanggol sa atin simbahan. Grabe. Sobrang ang dami kong natutunan sa inyo at sobra ako talaga nagagalak ang puso ko. Blessings welcome. And isa pa to si yung uh, uh, sorry uh, si brother uh, Mr. Kiers Catholic. Ang dami din natutunan si brother then sobra Lalo na no kay Brother Wendell, thank you so much. Dahil natutunan ko ang pag-pray ng rosary. Thank you, Brother Wendell. Kasi sabi niya, doon ko natutunan na, sabi niya, the rosary as a short life story of Jesus. Ay, ito talaga, kasi sabi ko ng mga Protestant, i paulit-ulit na pray Eh. So sabi ko, nang nag ako, kung ano, tininan ko may mga, ano, may mga Bible verses. Alam mo, Brother John, na alam mo ba na pumasok ako ng born again, uh, Christian teaching ha online dahil lang gusto kong i-search Lord. As in mas feeling ko kasi yung mga Protestant mas magagaling eh sabi ko mas magaling sila. Pero one time nasasaktan na ako pag parang napapansin ko parang kakaiba naman yung turo nila ibang iba sa turo namin. Although medyo heretic ako dati brother kasi in, ay, yung mga paring naiinis sa ayoko sa mga, ayoko yung mga paring, ano, yung mga na may sa homily. Basta, hindi ako, hindi ako mahilig. Hindi ako nang eh, kasi hindi ko naman nga talaga sila kalala. Pero one time nang makinala ko itong born again na friend ko na, actually, naka-graduate ako dun, bro. At sobrang kasalanan pala yun, ang sinabi ng brother Angel at brother John. Hindi na, uh, ano pala yun, uh, ewan ko anong scene yun, bro kasi bro kasi ano uh, yun kinatag pa di ah, dinala ko pa yung mga office mates ko and the three students para yung matutok kay God kasi ako mga sabi ko na, yun pala dadali niya ako sa purpunto actually pala brother ba, ba uh, brother Jodo bago ako makarating dito sa punto-punto dumaan muna ako ng born again eh kaya eh, nung mapanood ko yung mga sinasabi ni ano, Father Darwin okay lang makinigay sa protestant pakinggan niya din kami at ayun, nung mapakinggan ko yung protest, yung mga ano, ng born again, parang nasasaktan ako na parang nag ano, ako, nag-natakwil ko yung faith. Nag-graduate ako doon, Naka, ako lang naka-graduate sa lahat. Hindi ba nag-back out ako lang? Pero nasasaktan pa na ako. Kasi parang may kulang. Sobrang ang laki ng kulang. Sabi ko kay Lord, kung hindi ito totoo, matatapos to agad. Ganoon din naman pala yung prayer ng born again. Kasi alam mo ba yung boy na ginagututuro sa akin? Dating Catholic. Dating siyang Catholic. So, hindi nang pray niya. Pag hindi ito nag-sex, din nang Kailangan, uh, hindi tama. Sabi ko. And, to be enough. Na-stop. Na-stop yun. At nakilala ko ang punto-punto. Dito na yun, kung kuyong iiyak mo, nagkakaproblema na ako, dito ko na nakilala kayo. At sobra ko nakilala yung punto punto Dahil may isang babae nagtanong, sabi niya, about spiritual dryness. Doon, doon kita nakilala, Brother John, sila Brother Jolin, at paano nagbuntutututu. Ang saya kasi, may mga nagtatanggol sa simbahan pala. Akala ko wala. Akala ko, ako pala yung pinaka-prodigal pala ako sa lahat. Kaya sabi ko, sorry sa mga pagkukulang ko. And this is the answered prayer. At isa sa pinakamagandang testimony ko yung talagang sa rosary, kasi sabi ni Brother Wendell life story of Jesus yun. One time na nasundog tong ano, yung squatter namin. Squatter dito sa amin, talagang kami nila yung huling di pala nakabababa. At nasa fifth floor kami. So masusuffocate kami ng hanggang ng ano. Kami na lang pala hindi nakakababa. Alam niyo ba yung unang-unang nabanggit ko nung kumabab ng halos sa uh, halos matabunan na ako ng rusok uh, usok pababa? kasi yung usok pumapasok na sa loob ng building, o mataas yung building yun, eh, yung usok mataas ta, mas mataas sa, mas mataas pa sa building. At kasunod yung aming gilid. So, unang pumasok sa akin, si hey, Mama Mary, ay, pray, continue praying. Ngayon, yeah, Mary, for the grace of God, kasi siya, bumaba ako ng hasdanan. Sinabi, sabi ko, Lord, bahala ka na sa gamit ko, I don't care. Masalita sa buhay namin. Since then on, nag-research ako about Holy Rosary. Then si Father Darwin, grabe ang pagka-inlove niya sa, pa sa rosary. Kaya lalo akong na-inlove din sa rosary. Ang dami kong natutunan. At ngayon, araw-araw na ako nag-rosary because of Mama Mary. Denied niya ako. Dahil sa kagustuhan kong makilala siya, ginabayan niya ako. Ang gustuhan ko na makilala ang kanyang anak ng buong buo. Yun, ginabayan niya ako. Binigyan niya pa ako ng buhay. second chance para makilala pa siya. And thank you talaga sa Holy Rosary. And araw-araw na ako ng Rosary. And isa pa yung mga sacramentals. Sobra ako na-amaze, lalo na pag napapanood ng yung mga uh, testimony ni Father Darwin sa kanyang exorcism. Sobrang nabibilib ako. Lord, sabi ko, buhay pa pala yung, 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 yung continuation pala ng Apostles, buhay na buhay pa rin. At sobra akong na-amaze. At ngayon, sobrang devout Catholic na ako. I love to pray. I love to go to Adoration Chapel. Once a month na ako nag-confess. Uh, nag, uh, po -confess na dati wala pa confession talaga. Huling confession ko yung first ano, confession ko na elementary. Punong-punong po talaga ako ng mga kasalanan. And uh, nung time na yon, I give up everything. Kaya nga nagtanong ako kay Father Darwin one time na no? okay lang ba wag mag asaw Kasi sabi ko, gusto ko yun yung penance ko kay Lord. At tumingi ako nung side. So, Father Darwin, pangatlong sign ko yung hingi kay Father Darwin, ay na-answered na rin ni Lord. Dahil uh, gusto kong mag-serve sa kanya. At natutuwa talaga ako dahil sa punto po punto lagi ako sumasabay-bay. Kahit hindi ako nagtatanong kasi lahat naman nasasagot eh dahil sa da tanong din ng iba. Uh, gusto ko talaga, I I'm very grateful talaga sa Punto por Punto, kayo. sa mga nanonood, actually shared, I shared it already to my family. And sana dumami pa. Ang dami kong natutunan, lalo na sa channel nyo, kay Backbusters, thank you. Uh, brother Dennis, Mr. Chris tapos kay Father Angel, Father Junry, Ka Abad. Ang gagaling niyo, Blessed na blessed talaga kayo ng Lord, na wisdom. At ayun, sana ano, maging isa rin akong Catholic faith defender. At isa pa sa testimony ko about dun sa mga tinuturo nyo, about uh, tinuturo ni Father, daw na all priests are healers, diba? Ano, ah, sobra akong... Ngayon, alam mo bang love na love ko ng lahat ng priests? Hindi na ako <laughs> hater talaga ng priests. Yay, <laughs> dun, love dun, dun, mo. <laughs> <laughs> tuwing magiging mag ako, I adore God talaga. I really adore God. Pati yung mga priests, grabe grabe sa dudo ko na sa kanila. Sabi ko, sorry po. Sorry po talaga. <laughs> sorry talaga ako kay Lord. Dahil sa mga, uh, mga ignorance talaga is very dangerous. Kaya mga, mga kapatid kong katuloy please, take first the kingdom of God and our church. It's so beautiful talaga. At isa pa, Brother John, do, alam mo ba yung makeup? May pinsan ako na ano? May cancer so over. Ah, ganon sa Yes. Actually, ano, ah, uh, paadoy father daw kasi sabi niya, dalhin, uh, sabi niyo kasi lagi, kailangan mag mag-pistel, mag-pistel, mag-take ng kumim. Ano na siya, parang wala na siyang buhay. Ito yung lakag na siya talaga. Ang masaya lang doon, yung yung nakapagbahagi ka sa kanya ng Word of God. Kinakausap siya kahit naghihina na siya. Tapos sabi ko, one, oh, ano one day yon uh, Monday yon daw, tapos sabi ko sa kanya, sabi ko dun sa asawa niya, punta ka kay father. Punta ka, punta mo si, si father. Kasi sobrang laki na ng tiwala ako sa mga office. Punta kay father. Magpaano yung king of the sick yung asawa mo? Sabi ko, kasal ka ba? Kasal, kasal ba kayo? Kasi natutunan ko talaga kay brother angel. Kasal, napaka-importante. Sabi niya, hindi. O, oh, sabi ko, oh my God, paano gagawin ito? Hindi pa si kasal. Paano pa siya masisave? makakasal pa kaya sila. Basta bahala na. Sabi ko, go to the priest. Sabi ko, sabi ko, go to the priest. Sabi ko, pag paano yung dasik siya, sabihin niyo lahat ng mga problema nyo, kasalanan niyo, pumunta ka ba sa albularyo o daw, kasi huli daw niya doon din na yung albularyo ng kanyang asawa. Sabi ko, sabihin niyo lahat ng mga na-experience yung parang awa mo na, sabi ko. Talagang kasi naawa na po kasi ako sa pinsan ko. Kasi wala na daw pong asa. Kasi ano na po yung stage 4, cancer na, ovarian cancer. Sabi ko, tapuntahan mo yung si father. At sumunod man siya, brother. Tapos pagbalik niya, and lumust ano, pumunta ba kayo pa kay eh, father? Opo, na bigyan na siya po ng ano, ng, oh, kung, ano ito, ng, ano yung, ano yung tinagdasik. O, anong ginawa ni father? Napasawad ba kayo sa kasalanan niyo? E, sinabi ko yung sinabi mo lahat, hindi eh, kami kasal, kaya kinasal kami. Sabi niya, kinasal kami ni father, tapos kinumpil. Nagkumpisal kami, saka nag yun. Alam mo, brother, sobrang galak ng puso ko. Sa isang araw, ang dami nilang sacraments na natanggap. At na-bless pa sila. At kinaumagahan ang kuya ko. Sabi, sabi ng atin ng kuya ko, ang ate mo medyo namumula na hindi na siya purple. Kasi dahil si purple siya. Ngayon, ano na siya? Uh, uh na siya. Masaya na siya, nakakapagsalita na siya. Pero kahit ganun pa man, hindi man nabuhay ang ate ko, kinalingguhan, matay siya. At least nagpasalamat ako, natanggap niya ang Panginoong Sopis bago siya namatay. At sobrang, at sabi ng kuya ko, napakaaliwalas ng mukha niya. Unlike po, na purple na siya. At, as in, wala na siyang buhay. Hindi na siya nakakapagsalita. At least nakapagsalita pa siya. Hindi man siya namatay, natutuwa ako. At least, na-offer ko siya kay Lord. Nagtagbiningi siya ng yung sacraments na napakahalaga ay na, na, na yun ang, yung gusto ni Lord yun ang will niya usapin yung pinsan mo hindi po kami nag-uusap bro hindi mo kami nag-uusap nun hindi ko alam bigla lang po sumagi sa isip ko na kumustahin kasi yung pinsan niya ay yung kapat anak niya nagpo-post ayun kinamusta ko gusto, gusto ko kasi gusto ko gusto ko talaga binabahagi ang, ang yung salita ni Sa mula nung matuto ako dito sa fourth ng support nito at lagi akong nagdadasal na makapag-evangelize din ako. At yun, natutuwa talaga ako na matay siya na payapa. At yung asawa niya, nakasal din sila. Ayun. At ang masasabi ko lang sa lahat, saka yung ano, ano, ano brother, yung holy uh, and exercise all, ang pa ko na mahulugan ng bakal. So, namaga at nagkaroon ng um, pasa. Ayun. Inilip ko lang ng holy and exercise oil. Grabe si Lord, napakabuti talaga niya. Ayun, dati pag nagpapasa ako, mabot ng dalong linggo bago yan mawala. At ay, bukol niya, nawala agad after four days. Praise the Lord talaga, grabe. Sobra akong na-amaze sa uh, turo ninyo dahil ginamit kayong instrument of the Lord to answer my prayers. Kaya sa lahat, ang kapaw ko, ko, please, Matuto tayo at uh, share natin itong ating um, maliit na programa pero lalaki din ito in the future. And thank you, thank you sa inyo lahat, Brother John Doe, uh, Brother uh, Angel, Brother... So hindi yung dami, marutunan talaga sa inyo, napaka-full of wisdom kayo. Nanahigit kay Father Darwin, so na labta si Father Darwin, lalaga. Tapos si Brother Wendell, Brother Dance, Black Blasters, Brother Romel, Brother Tata, at si Tito Brother um, Aljan. Uh, matutuwa po ako sa inyo lahat. And thank you. Pagpalaan po pa po kayo ng Diyos. Maging matatagpa po sana kayo kahit ang dami niyong hinaharap ng mga kritiko at part po talaga yun ng plan ni Lord eh. Yung hindi yun naman talaga lahat na business natin. At talagang servant talaga kay ni Lord. Kasi kung lahat against, uh, lahat pro sa inyo, uh, wala na. ba diba? Kung may against, uh, kung may against talagang normal yon Kung may kritiko, normal yon Hindi tatatang talaga tayo ng Panginoon. Thank you so much. At yun lang ang masasabi ko sa sa aking testimony ngayon. Thank you, Lord. <laughs> Iningi ko to. Nabigyan niya akong lakas ng loob na magsalita. Pinag-pray ko to sa kanya na makapagsalita ako. And thank you sa lahat sa inyo. Lalo sa iyo, Brother Jado. Ang dahil ko natutunan sa iyo. Grabe yung pananang tayo magpagtatanggol sa ating simbahan. <laughs> okay. Salamat din. Brother salamat din po. po. God bless you all. Salamat din po, sister. Kaya nang bukad, gila mong atay. <laughs> <laughs> ha? Uh, ano? Uh, bisaya kaya, ano lagi sister? Yung... Bisaya ano? Bisaya uh, parang idioms baga. <laughs> bisaya term na ano na bukad ng atay means uh, at Pinaligaya mo kami. Ayun. Ano po? Nakakataba ng puso yung ano yung Oh, yung, yung, yung parang puso. nakakataba ng puso. Ayun, Ayan, yung hindi po kasi yung akin. Oh, bukad ng atay sa amin sa Bisaya. Bu <laughs> bukad ng atay means ano? Uh, nakakataba ng puso. Ang layo, atay. Okay. Tapos biglang naging puso. <laughs> Thank you so sa iyo, Sobrang Friends. Sabi masaya talaga ako sa team niyo. Team Maria talaga, Team Maria. With oh. a humble heart. Lalo kay Father Darwin. Thank you, Father Darwin. Oh,